Hello guys, Katalolo.
Katalolo. Katalolo.
Katalolo.
Katalolo. Katalolo.
Katalolo.
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
Yun, welcome back to my YouTube channel. Nagbabalik na naman ako. Medyo natagalan na naman ako mag-upload. Lintik na yan. Busy kasi ako mga katalolo. Papansin niyo ba? Papansin mo? Offwhite man, pero hindi ito yon. <laughs> Ang pag-uusapan nating topic ngayon ay mag-unboxing ako ng in-order ko sa Lazada na Off-White shoes, Kpop shoes. So nakita ko lang siya sa Lazada pero nagustuhan ko. Ang ganda niya, men. Ipoporma ko yun. Basta ang ganda niya. Kunin ko lang, ah. Wait lang. Kunin ko lang. Yun, so eto siya guys. So, Lazada, baka naman. Lazada, baka naman. Ayan, ito siya. Ang laki niya kaon. Ayan. So in order ko siya. So three days lang nandito na siya. Sobrang bilis. Ewan ko lang kasi siguro nasa location din. Kaya ang bilis natin siya nakuha guys. So excited na ako i-unboxing to. Kasi gusto ko na siya shot. Shush. Shush. Gusto ko na siyang suotin mamaya. Titignan natin. Let's go. So hindi ko na siya gagamitan ng gunting kasi matalas naman tong kamay ko. Let's go! Wow, man! Meron siyang medyas. May kasama siyang medyas, guys. Tapos, oh shit. Ito yung black niya, men, oh. Ganda. Sana kasi sa akin kasi hindi ko po talaga alam yung size ko eh. Kung pag nabili talaga ako ng tsinelas tsaka sapatos, hindi ko talaga alam yung size ko. Uh, basta sinukat ko lang kasi iba-iba, minsan kasi sa akin yung forty, forty-one, forty-two. Hindi ko alam ba't iba't iba ng size. Walang nga kasi pa ako, paiba-iba din eh. Pero hindi ako kagaya mo, paiba-iba ng babae. Stick to one ako eh. Ayan. Ang ganda niya guys, so, solid. Parang siyang ano, yung stretchable. So ito yung black, kita nyo ba? Wow, solid, offwhite man. Offwhite, offwhite. Kita nyo ba? Ang lupit niya men. Oh, ganun pa siya malambot. So tignan natin yung puti.
Oh, shit. Angas, men. Angas ng puti. Kita nyo ba? Parang siyang pang-basketball na, pero hindi po siya pang-basketball. Masisira na ito pag pinambas. Pamporma lang talaga siya mga katalolo. Ang ganda, men. Solid, oh. Ganun din yung puti, oh. Lupit. Bango. Galing China. <laughs> Galing, men. Solid. Ganyan talaga yung pinili ko. Yung akala nyo hindi siya magkaterno. White and black talaga yung pinili ko, guys. Kasi yun nga yung favorite ko. Gusto ko kasi kada naporma po ako, yung kakaibang tignan. At saka unique, yung iba-iba talaga. Kakaibang iba. Ganda, solid. So, yun lang naman ang laman niya. Wala nang iba. Ito po yung mga kasama niya. Yan. Yan. Pag umorder kayo sa Lazada, mabilis lang. Yan. Ganda, solid. Kita nyo? Solid, guys. Pinihintay ko. Puporma na ako. Papatagalin pa ba yung forma na? Let's go! Nakita nyo na guys kung paano ko siya pinorman. Ang lupit niya, bagay na bagay sa akin, pero hindi ko alam kung bagay sa'yo. Lahat kasi ng bagay may binabagayan. Tulad ng jowa mo ngayon, hindi ko alam kung bagay kayo ngayon. Isang maitim, isang maputi, bahala na. So yun guys, so nagbabalik na naman ako. Salamat sa panonood, salamat sa time nyo sa panonood ng video ko to for the vlogs. And paki-like and share and subscribe sa aking YouTube channel. So see you next vlog. Bye-bye.